Andito po tayo ngayon sa greenstate. Ang dami po ngayong tumubo na spinach o wild spinach. Dahil ngayon po ay madalas umuulan, dito po tayo ngayon uli, nangunguha uli tayo ng spinach. Ayun doon si Nestorlakay o nangunguha. Oh. May dala na siyang gunting. Hanggang doon po, oh, mayroon pong spinach na tumubo. Marami pong tumutubo ngayon kapag maulan. Dito lamang po yan sa greenstate. Nung nakaraan po, nanguha po kami ng spinach. Ngayon, bumalik po uli kami para kumuha po ng spinach. At masarap po ito ihalo sa mga niluluto pong gulay. Ayan, ito po, ang lalaki na po ng spinach dito. Oh. Yung iba po may mga bulaklak na. Nestorlakay, oh. Kumuha po siya, oh. Andun siya ngayon, oh. Maganda po kasi manguha ng spinach pag ganitong maaga. Sobrang daming spinach. At ang mga taga dito, nangunguha din po sila ng spinach. Yan, dito lang yan sa greenstate. Kumuha lamang po tayo sa ating lulutuing gulay. May dala na po tayong eco bag. Ayan po, oh. Yung mga spinach nandito. Tapos nagdala na po kami ng gunting. Nung nakaraan po, hindi kami nakapagdala ng gunting. Ayan, ang tataba ng nakuhang ni Nestorlakay, yung mataba yung oh, yung mga dahon ng spinach. Ito po yun, oh.
Tara.
Ayan, okay na po ito. Kumuha lamang po kami ng aming isasahog po sa gulay na aming lulutuin. Super healthy. Itong wild spinach o kulitis ang tawag. Yan, update po tayo ngayon. Ngayon ay araw ng Biyernes.
Ah, tinanggal niyo na pala yung paa.
Yung iba po ay sinasahog po ito sa munggo. Kami naman po, magluluto lamang po kami ng dinengdeng na gulay. Ihahalo lamang po natin itong kinuha po natin na spinach.